Napilitang sumalampak sa sahig ang ilang pasahero sa Ninoy Aquino International Airport dahil sa kakulangan ng mga upuan habang naghihintay ng kanilang mga flights. Sa darating na Sabado nga, September fourteen, twenty twenty-five, sisimulang i-take over ng San Miguel Corporation ang operasyon ng airport at tiniyak nitong aayusin nila ang mga kakulangan sa pasilidad.
Laganap pero wala mang upuan. Sa labas merong upuan, pero konti lang. Pero kung maghintay ka na sa flight mo, matagal, wala ka naming choice.
Nakasalampak na lang sa isang sulok ang pamilya ni Lenny Alejado na bibiyahe patungong Dumaguete mula sa Terminal three ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ayon kay Lenny, alas siyete pa ng gabi ang kanilang flight at maghihintay na lang sila sa airport. Ang problema, limitado ang mga upuan sa loob ng terminal. Si Marivic naman, galing na ng Palawan at meron na lang hinihintay na kamag-anak mula sa Zamboanga bago sila tumungo sa Makati City. Pagod na daw anya sa biyahe, pagod pa sa paghihintay sa loob ng terminal.
Hindi hindi komportable. <laughs> Mas maganda naman yung may mga upuan.
Umaasa si Marivic na magkakaroon ng malaking pagbabago sa NAIA lalo't dito rin lumalapag ang mga turista.
Magkaroon ng magandang plano <laughs> para sa airport. Kaya naman international, tapos ganun, 'di ba? Marami tayong turista, marami tayong bisita galing sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa. Kailangan improve natin yung ating ser- ah, facility at saka services. Dahil yun ang malaking impact sa economy natin yun eh.
Ang Chinese national naman na si Steven, daing din ang maayos na waiting area sa terminal. Sinundo niya ang kanyang mga kaibigan sa Terminal three ng NAIA. Dahil kulang ang mga upuan ng terminal, nakiupo na lang sila sa mga upuan ng isang business establishment. Kung ikukumparaan niya ang main international gateway ng Pilipinas, malayo ito sa ibang mga paliparan sa mundo na itinuturing na world class.
A lot of people here uh, waiting, and maybe they transfer for another flight, but uh, there's no waiting uh, area, and uh, I have no idea why the terminal remo- removed all the chairs, and there's no uh, resting area.
Ganitong senaryo ang dadatnan ng New NAIA Infra Corporation, ang private sector na hahawak ng maintenance at operation ng NAIA simula bukas, September fourteen. Sa ilalim ng public-private partnership, ang pribadong sektor ang magsasagawa ng improvement sa buong paliparan. Ayon sa Manila International Airport Authority o M I A A, hindi naman overnight na mangyayari ang major improvement sa NAIA, pero inaasahan na pag-take over ng N N I C, meron na silang sisimulang mga small ticket projects.
Uh, soonest na mararamdaman ay uh, mga new toilets po, no? Uh, pat, pa, patungkol lalo sa Terminal three, additional seating capacity, uh, additional na gang chairs uh, sa waiting area, sa pre-departure area, yung pong ating mga air conditioning, uh, generator sets, Yung pong pagkukumpuni at masiguradong lahat po ng ating elevator, escalator at walkalator ay gagana at tatakbo. Ayan din po ang mga immediate po mararamdaman po natin.
Ayon pa sa M I A A, inaasahan din na magtatayo ang concessionaire ng panibagong passenger terminal sa kinatatayuan ng lumang building ng Philippine Village Hotel sa tabi ng Terminal two. Magkakaroon din ng reassignments ng mga international flights at domestic flights sa mga terminal. Kung pagtaas naman ng terminal fees ang pag-uusapan, hindi pa ito ipatutupad sa ngayon.
Uh, meron po tayong ina-anticipate na increase, but if this will happen, uh, on the anniversary of O N M start date, sa madaling salita po, ito po ay magaganap at implement lamang po sa September twenty twenty-five pa po.
Sa opisyal na pahayag ni San Miguel Corporation Chairman Ramon S. Ang, sinabi nito na magiging makasaysayan ang kanilang pag-take over ng N A I A. Sisimulan nila ito sa modernisasyon ng paliparan upang maibigay sa mga Pilipino ang isang world-class na pasilidad. Mula sa higit thirty million passenger capacity ng N A I A kada taon, inaasahang tataas ito sa sixty million passenger capacity dahil sa pag-take over ng N N I C sa operasyon at maintenance ng buong paliparan.
Sana nga ay hindi magtagal ang ganitong sitwasyon dahil pahirap nga ito sa mga biyahero, partikular na sa mga O F W at lalong-lalo na kapag nagsimula na nga mag-operate ang Terminal three sa mga international flights. Ayon nga sa pahayag ng bagong pamunuan, bigyan nga lang daw sila ng konting time dahil hindi naman daw overnight ang magiging pagbabago sa mga paliparan. At pinangako nga nila ang isang modernong terminal na ating ma-experience sa mga susunod na araw. At sinabi pa nga nila na ang pagtataas daw ng terminal fee ay mag-i-start pa sa darating na taon, September twenty twenty-five. Sana nga ay tuloy-tuloy na ang maging pagbabago sa ating mga terminal para naman magkaroon ng konting ginhawa ang lahat ng biyahero, partikular na ang mga O F W umuuwi at bumabalik ng ibang bansa. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.